Ano nga bang epekto ng alak sa ating mental health? Ang pag-inom ng alak sa iba't ibang mga okasyon at mga handaan ay maaring magpagaan ng ating pakiramdam at makabawas ng stress na nararamdaman pansamantala. Para sa ilang tao naman, ang patuloy na kagustuhang uminom ng alak ay maaring humantong sa malakas na pag-inom at maaring magdulot ng negatibong epekto nito sa ating mental health tulad ng pagpapalala ng depresyon. Dahil dito, mahalaga ang maunawaan kung paano naapektuhan ng alak ang mental health at malaman kung ano nga ba ang dapat gawin kung sa tingin mo ay negatibo ng epekto nito sa iyong mental health. Malaki ang epekto ng alak sa ating kalusugang pangkaisipan dahil ang alak ay isang depressant. Ito ay nagpapabagal sa iyong katawan at nagpapabago ng balanse ng mga kemikal sa iyong utak. Ito ay may maraming epekto. Maaring baguhin nito ang mood, energy level, pagtulog, concentration at focus, at memorya. Kung regular kang umiinom ng alak, maaring magkaroon ka ng dependence sa alak. Kung ikaw ay may alcohol dependence at biglang ititigil ang pag-inom, maaring sumama ang pakiramdam at lumala ang problema sa mental health. Ang matagalang pagmamalabis at dependence sa alak ay maaring magdulot ng iba't ibang malubhang problema sa kalusugan. Kasama na rito ang mga sumusunod: stroke, sakit sa atay, sakit sa puso, cancer sa bituka, cancer sa bibig at pancreatitis. May mga formula tayo sa Dok Alternatibo na makakatulong para sa paghinto ng pag-inom ng alak na hindi naman mabigla ang ating katawan. Bisitahin lamang ang Dok Alternatibo na malapit sa inyong lugar. Tumawag lang sa 0946-967-3211. Pakinggan muna natin ang isang testimonya kung saan natulungan ng vitamin C IV infusion. Siya po ay si Ma'am Veda Rivita kung saan siya ay may fatty liver. Pakinggan natin.
Ma'am, naka-undergo ka atong vitamin C infusion ng Doc Alternatibo, ma'am, no? Katong atong gitawag na intravenous, ma'am. Kumusta ang pagsukad atong na-infuse ka ato, ma'am? Kumusta ang gibati nga kaayo sa imong kalawasan, ma'am?
So actually, dako og kay gikatabang nako ng Doc Alternatibo, ma'am. Labaw na gyud ng kadtong vitamin C nga infusion. Mao to siya nga ni undergo ko kay gusto malagi tano nga maulian ta.
Naunsa day ka ato, ma'am?
Actually, ma'am, naa jud ko'y kanang fatty liver. Unya, akong sister nakaingon man akong manghod nga dak mo try daw tag Doc Alternatibo. Kung sa pud da siya. Siya try lang gyud ta niya, naa daw kuno siya detoxification. Ko nga sige, murag okay lagi siya, nag-detox mi. Kami jud ang ako, akong bana, akong eldest nga anak, nag-detox jud mi. Unya, ako lagi kay naa man ko'y cyst akong liver, naningkamot pud lagi ko nga unta maulian. So mao to nga advice ni Doc nga Ikuan daw ko kanang vitamin C nga infusion. So ni go mi kana jud ko, ma'am, nga dako jud kay isang pulos sa ako ang lawas, no, kay nakana jud ko nga mao jud to'y nakaayo mo nakawala jud sa ako ang fatty liver. Kay syempre nagkuan naman ko, healthy lifestyle naman jud ko gikan adto, no, nya dako jud kay siya nga health.
Mas lahi jud ang gina-infuse kaysa katong ordinary lang.
Oh yes, oh, Kay murag energetic man, ma energetic man gud ta gud oy, pero to the extent lagi nga ko apong work is teaching, dili man gud na nimo maiwasan, no, nga ma-stress ka, masuko ka nya. Bawal ba ya unta gyud to siya nga masuko jud, no? Pero ato na lang gin ako na lang gi-control akong sarili kay sa ano may nature of work jud pud nako. Muna nga magpasalamat jud ko sa Dok Alternatibo kay tungod ana natabangan jud pud ang ako ang panglawas. Ako si Vida Rivita, 53 years old, then taga Poblacion niya Corella.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline 0946-967-3211. Ito si Daisy Aranias para sa Balitang Pangkalusugan.